What's up, madlang people? Ako po si Dat Dat, nineteen years old, ang singer-songwriter ng Quezon City.
Dat dat.
Yes. Pinsan,
Dat Dat.
Dat, dat.
pinsan ni Dis, pinsan ni Dis Dis.
This, this, and that, that. Bakit that, that? Ano bang pangalan?
Anong real name mo?
Ang real name ko po ay Dustin Gipala and ewan ko sa mga kapitbahay ko, nung lumalaki na ako, yung tawag nila sa akin, Dat, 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 Dat. Yun.
Um, baka ano, yun din ang pangalan ng mga jo- yung mga ano, yung mga jowang pabili.
Bakit?
Bakit?
What do you want? Dat, dat, Oo, yun.
Dat, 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 dat.
Si, si Binibining Dat Dat, di ba? Yung girlfriend mo, yung girlfriend mo si Binibining Dat Dat. Turo daw na turo. I want dat, dat, dat.
Dat.
Magugol kayo yung likod niya tsaka katawan niya. Nakatago, oh. Pero ang daming tato.
Bakit? Anong
Yun ang hilig niya, dot-dot naman. <laughs> Mahilig siyang magpa-dot-dot. Wala ka naman tato.
Ah, wala po.
Anong pick-up line mo para kay Miyuki?
Miyuki?
Yes.
Magiging magulang ka na ba?
Hindi pa. Bakit?
Baka pwedeng sa ngayon ako muna maging baby mo.
Yeah!
Pasok yun, pasok.
Sige nga, gapang ka.
Ganun ka.
Sige nga, iyak ka.
Oo. Baby pala!
Ako po si Rojie. What's up, madlang people? Mayong udto. Ako po si Rojie, twenty-two, ang Lola's Boy Criminology student ng Initao, Misamis Oriental.
Oh, Rojie, iba talaga. Um, criminologist ka.
Yeah, criminology student pa po.
Magpupulis. Magpupulis ka, wow.
Anong year na? Anong year?
Fourth year po.
Hoy, graduating na.
Hindi tayo sure.
Kung gagraduate.
Hindi lahat ng forty na graduating.
Gagraduate ba, Rojie?
Oo.
Gagraduate yan.
Si, gagraduate si Rojie, no? Oh. Ano ba pinili mo? Diaz?
Alcasid. Alcasid.
Alcasid!
Rojie Diaz. Okay. Anong pick-up line mo kay Miyuki, Rojie?
Fajardo po. Miyuki, sabi ni Peter Pan, when you think happy thoughts, you'll fly. Eh, ba't pag iniisip kita, I fall?
Ah! Tapos sumagot si Miyuki.
Ano? Ah.
Because the funny thing about it is, oh, my God. Ah!
Thank you, Rojie.
What's up, madlang people? I am Kurt, twenty years old, ang engineering student and serenader ng Quezon City.
Oh. Sa kanya ko lang narinig yun, ah.
Yolen.
What's if, madlang people? What's if, madlang people?
What's
What? Ano ba talaga?
Marami siyang what ifs eh. Kaya what's if, madlang people?
What's if,
Ano ba yung sinabi mo? What's up, ah?
What's up?
What's up po? What's,
What's up, eh?
Naka-braces ka siya. May braces ka, no?
Wala po, wala po.
Ah, wala lang.
Wala, oo.
Mali
Na, na A C L lang siya.
Ha?
Ano kinalaman ng A C L is eh, what's if, madlang people? Ito na, Kurt?
Alam niyo ba
twenty years old po.
twenty years old. Anong pick-up line mo para kay Miyuki?
Ah, uh, Miyuki, Ah, sayang tapos na election, no?
Oh.
Naku, ayun na naman.
Naalala mo na naman.
Para, ma- para mabash ka naman kamag-anak ko.
Parang na-trauma na po ako.
Oh, go, go, Kurt. Isa pa.
Bakit?
Di ko na, talo- ah, di ko na tuloy alam kung boto sa akin magulang mo.
Ah!
Pwede, pwede.
Sabi?